Ngayon, Mayor, sabi nyo, hindi nyo po kilala yung mga kapatid nyo. Actually, to be exact, sabi nyo, di kayo sigurado kung sila ay mga kamag-anak nyo. Do you still maintain this, Mayor?
Ah, Your Honor, pakiulit po.
Sabi nyo kasi sa akin noon, nung pinakita ko yung mga dokumento na nandun yung mga pangalan ni na Sheila L. Guo at Seimen L. Guo at isa pang dokumento na Sheila Leal Guo at Seimen Leal Guo, at tinanong ko sa inyo kung mga kapatid nyo sila, ang sabi nyo sa akin, hindi nyo sigurado kung kamag-anak nyo sila. Yan pa rin ba ang sinasabi nyo sa amin?
After po ng Senate hearing po, Your Honor, nag-confirm po ako sa tatay ko, kapatid ko daw po sila.
Kapatid nyo sila. Eh, ta- talagang kapatid nyo sila. At hindi lang po dahil sa birth certificate. Mamaya ipapakita po natin yan. So, and, and ito na po. Ito pong lahat ng mga kumpanya ay magkakasama kayo ni na Sheila Guo at Seimen Guo. Ayan. Hindi po kaunti. Lahat. Kayong tatlo ay magkakasama. Tapos, ito naman po ang mga travel records ninyong dalawa ni Sheila Leal Guo, showing you traveled at least three times together. Travel buddies kayo ni Sheila Guo. At wala namang masamang mag-travel kasama ng kapatid. I would enjoy that also. Pero why would you lie about something like this? Bakit po kailangan magsinungaling sa bagay na napakadali namang pong i-check?
Your Honor, um, nakaraan po na Senate hearing, kaya po lahat na lang po naging sagot ko po is I don't know, hindi ko po alam. Dahil ayaw ko po madamay pa po ang ibang tao. Kaya lahat po na natanong niyo po sa akin, puro naging I don't know po ang sagot ko po. Dahil ayaw ko po madamay po sila at pribadong tao po yung mga ibang tao po na babanggit, ayaw ko po sila madamay po dito.
Ayaw nyo silang madamay, pero napakadali naman naming i-check. Kasi na, uh, of public record, itong mga public documents na ito, actually lalo silang nadadamay sa inyong pag-iwas, sumagot, or pagbigay ng sagot na hindi pala totoo, kundi mga kasinungalingan. Okay, um, Mayor, dako na po tayo sa Baofu. So please help me understand this. No? Sabi nyo, kayo po ang bumili ng lupa kung saan nandoon ngayon ang Zunyuan na dating uh, Hongsheng. So, pero alin po ang nauna? Ang pag-incorporate ng Baofu o ang pagbili ng pagbili nyo ng lupa? Kasi sabi nyo po sa interview nyo, twenty eighteen nyo binili yung lupa. Pero bakit ang mga titulo ay lahat sa pangalan ng Baofu na nung twenty nineteen lang incorporated? Ha? At ang deed of absolute sale sa lupa ay sa pagitan ng Baofu at ng mga private owners noon. So, ito po, isang example nga. Absolute deed of sale. Oh. Baofu, tapos yung dating private owner.
So a- ano ba ang tut- alin ba ang nauna? Baofu ba o yung ah, pagbili ng mga lupa?
Your Honor, nauna po yung pagbili po ng lupa. Yung lupa po, nabili ko po sa mga private po na tao. Installment ko po binili sa kanila. Tapos nung pumasok po ang Baofu, pumasok po yung mga Chinese po na investors po, yan po yung naging pinakapuhunan ko po sa kanila. Kaya diretso na po, y- diretso na po yung naging ah, transfer po ng title. Di, di,
So ngayon sinasabi nyo na unang ma-incorporate ang Baofu, sumunod yung pagbili nila ng lupa.
ah, hindi po, Your Honor. Ah, nauna po yung lupa.
Alin ang nauna?